Isinailalim na sa state of calamity ang buong probinsya ng Cebu matapos tumama ang magnitude six point nine na lindol kagabi. Base sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cebu, higit anim na po na ang napaulat na nasawi. Magbabalita si Mon Gualvez.
Bumabiyahe ang sasakyang ito sa Mactan-Mandaue Bridge mag-aalas diyes kagabi nang biglang maramdaman ang pag-uga sa tulay.
Jesus, Jesus, no, Lord, Jesus Christ. Yes. Lang, naglinog lang, love. Jesus Christ, Jesus. Yes, makatras ka pa. Dili na, dili na.
Napadasal ang mga pasahero, habang ang mga napadaang nagmumotorsiklo napakapit sa railings ng tulay.
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Gumuho naman ang bahagi ng isang mall sa Cebu City. Naapektuhan nitong isang tindahan ng mga sapatos kung saan may mga natrap.
Lord, please send some help, Lord.
Halos mapatakbo naman ang ilang nasa Colon Night Market ng lumindol. Isang food stall ang nabagsakan ng debris mula sa isang lumang gusali. May nakakitang may nasugatan na isang kumakain. Sapul naman sa video ng magkapinsala dahil sa pagyanig ang Parokya de San Pedro Apostol sa Bantayan, Cebu. Pati ang San Juan Nepomuceno Parish sa San Juan Remigio, Cebu, nagtamo rin ng pinsala ang kisame at mga imahen. Habang ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa Daan Bantayan, tuluyan ng gumuho. Sarado muna ang tulay malapit sa kanilang public market matapos din ito magkasira. Inilabas naman ng ospital ang mga pasyente sa Cebu City Medical Center. Ang isang buntis na nag-labor na sa sidewalk sa kalsada na nanganak habang pinapayungan din dahil maulan. Tagumpay naman ang pagsilang niya ng sanggol. Ayon sa PHIVOLCS, magnitude six point nine na lindol ang tumama sa probinsya. Sa Bogo, kung saan ito sumentro, kita ang pag-uga sa Minglanilla Sports Complex. Umabot ang pagyanig hanggang sa Palo, Leyte. Nagsayawan ang kable ng mga kuryente. Nagkastampid naman ang mga nanonood ng isang basketball game sa gymnasium sa Naval Biliran. Isa ang nasugatan. Habang sa Masbate, nakaratapos lamang tama ng Typhoon Opong, nilindol din kagabi. Napalabas ng hotel ang mga guest nito. Dahil sa lindol, kanselado ang klase sa maraming bayan sa Cebu. Gayun din sa ilang lugar sa Bohol, Iloilo City, Samar at Negros Occidental.
Jesus, Jesus, no.
Ako, Mon Gualvez, para sa one P H.
Intensity seven ang naramdamang lakas ng lindol sa Cebu City. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa live na pagbabalita ni Dale Israel ng One News Cebu. Dale, kumusta na ang sitwasyon dyan at ano na ang update sa casualties dyan mismo sa Cebu City?
Tama, uh, mayong, mayong udto, Cheryl. Nandito tayo ngayon sa Capitol Grounds ng Cebu City at walang uh, naiulat na casualties dito mismo sa Cebu City, pero pat, pero may mga damages sa mga resorts, pati na ang mall area ng Nustar Resort sa reclamation area may damage na din na naiulat, pati yung hotel, isang hotel sa North Reclamation Area. Dalawang reclamation areas ito na mga may mga resort pero na damage. And uh, ang sabi din ay ginagawa ng uh, Uh, dahil umuulan pa rin uh, pagkatapos ng lindol, Cheryl, kagabi, eh umuulan. Kaya may ginagawang mga mabilisan ang lagay ng mga tents dito sa, sa mga pasyente na gina, binaba pagkatapos ng lindol. Cheryl?
So yung kagabi right after ng lindol, talagang malakas na ulan ang naramdaman nyo? So nagpalala ito dun sa sitwasyon.
Tama, Cheryl. Napakalakas ng ulan. Uh, mabumaha pa nga yung ilang areas, pati yung National Highway nagbaha rin. Kaya yun nga, ginawa ng medical personnel ng Cebu City Medical Center ay pabilisan na naglagay ng mga tents para sa mga pasyente habang hinihintay yung uh, assessment mula sa engineering kasi hindi pa pwedeng ibalik sa building yung mga pasyente habang uh, ginagawa yung assessment ng engineering. Ito rin nangyayari sa Cebu I T Park, kung saan libo-libong mga B P O workers ang uh, nagsilabasan din at ginagawa yung assessment bago sila makapasok uli sa kanilang mga opisina. Cheryl.
Ano yung mga major damages? Ano yung initial assessment ng pinsala dyan sa Cebu City?
Sa Cebu City, Cheryl, yung mga ginagawa ay yung mga uh, may mga maliliit na damage lang dito sa Cebu City, yung uh, yung nga, yung mga resort na tanggal yung mga kisame ng ng ilang mga resort dito sa Cebu City, meron ding mga bahay at uh, meron ding mga condo na hindi muna pinapasok yung mga tao kasi ginagawa yung assessment ng mga uh, ng mga, mga engineer. Ngayon ay nag-set up din ng uh, Cebu Provincial Government ng isang uh, command center o command post dito sa Capitol Grounds mismo. Kasi yung Cebu Capitol Building hindi naman uh, hindi pa rin pwede, uh, off limits pa rin siya sa mga tao kasi ginagawa pa yung assessment. So ang, ang nag-opisina sila dito sa grounds ng Capitol Building. Cheryl.
So yang kinatatayuan mo ngayon, yaan yung pinagtayuan nila ng command center.
Tama, Cheryl. Nandito nga yung uh, command center, nandito rin yung, yung uh, kung, kung saan gusto mo mag-donate, nandito rin yung uh, mga volunteers, yung sa likod ko, mga volunteer nurse ito na, na ipapadala doon sa Bogo City mamaya-maya.
Can you walk us through kung ano yung sitwasyon dyan ngayon? Paano nila ginagawa? Paano yung sistema? Sabi mo, meron yung mga gustong mag-volunteer. I, I suppose sa command center, yung may mga nangangailangan din ng tulong ay maaaring pumunta dyan?
Tama, Cheryl, ito. Makita niyo sa likod ko, ito yung uh, mga volunteers mula sa uh, isang, they are student nurses sila na mag-volunteer sila na ipapadala doon sa isang coaster patungo sa Bogo City kung saan nangangailangan talaga ng uh, agarang mga atensyon yung mga tao doon. Ito naman yung uh, para sa donations, kung makikita natin. Ang kinakailangan kasi ng mga tao dito ay yung uh, tubig, usually tubig at uh, agad na kailangan nila rin ng pagkain, pati mga uh, uh, mga damit. Tinatanggap din dito sa Capitol Building. Cheryl.
So kung pag-uusapan natin yung city itself, Cebu City, hindi masyadong uh, naapektuhan or walang, sabi mo nga, walang major uh, damages or sa mga structure ang uh, nangyari dyan sa Cebu City. So what they're doing now is yung uh, pagsasagawa dyan o pagtatayo ng command center ay para makatulong sa mga karatig ba- bayan.
Yung uh, heavy damage, Cheryl, nandun talaga sa north, mga tatlong oras na biyahe papunta sa uh, Northern Cebu, yung Bogo City, San Remigio, at saka doon sa Daanbantayan, pati rin yung sa island of Bantayan Island, ng mga tourist spots yun. Uh, yun ang uh, pinaka-damage ng mga areas ng Cebu. Uh, dito sa Cebu City, malakas yung pagyanig kagabi, pero uh, balik normal naman yung mga operasyon ng mga opisina dito. Ang iba, uh, hindi pa kasi nag-assessment pa. Pero yung majority ng mga office dito ay balik opisina na.
Meron ba tayong makakausap dyan na taga uh, provincial capital para lang makakuha tayo ng iba pang update or paano yung uh, gagawin nilang uh, pagtulong or planong pagtulong sa mga karatig bayan kung makakagalaw ka, Del?
Cheryl. Uh, so far, Chiki, uh, Cheryl, eh, ano, eh, uh, uh, mga uh, volunteers lang uh, nandito, yung uh, police officers at mga volunteers lang. Wala pa tayong nakikita mga opisyal ng Kapitolyo so far kasi iyo si, sa pagkakaalam natin, si Governor Pam Baricuatro ay nandun na sa Bogo City at uh, yung ibang opisyal din ay nandun na rin sa North. Uh, official. Pati yung uh, pagdeklara ng state of calamity ng uh, Cebu Province ay uh, naganap sa isang Zoom meeting lang. Hindi nagpunta dito yung mga provincial board members sa building ng uh, Capitol. Cheryl.
Siguro, ay, yung sabi mo, yung nasa likod mo ay uh, mga nurses na nag-volunteer. Meron ba tayong pwedeng makakausap dyan? Dyan sa likod mo, yung mga volunteers.
Ay, okay. Pwede ka ma-interview? Ara. Ito, ito. Ito, ito.
Okay.
Ayan, I understand.
Ayun. Ito, ito.
Hi.
Dito, dito. Okay.
Oo.
Dito, harap ka dito.
Ayan. So siya ay isang nurse. Anong, uh, can we get her name?
Yung nurse. Oh. Ah.
Ah, yes, I am Yaan Angelica from S C S I T College of Nursing.
Mm-hmm. So nandyan kayo para mag-volunteer. Nabigyan na ba kayo ng assignment or na-brief na ba kayo kung saan daw kayo ipapadala?
Ay, hindi pa po. As of now, ah, binigyan lang po kami ng instructions na if ah, nandun na kami sa Bogo City ay mayroong ah, head doon na bibigyan kami ng mga assigned tasks kung ano yung gagawin namin.
So yung grupo mo, yung nasa likod mo, mga kasama mo, ay ipapadala kayo sa Bogo City?
Ah, yes po.
Mm-hmm. Alright. Sige. Um, uh, ano pa yung mga instruction, ano pa bang preparations ang ginagawa nyo bilang volunteers?
Ah, as of now po, meron po kami mga dala, ah, mga basic necessities lang po para makatulong sa mga tao doon. Like, meron kaming mga first aid or mga gamit namin ah, usually na dinadala namin sa duty po. Like mga B P, ah, pulse oxy at iba pa.
Mm. Ay, ikaw ba, taga, mismong taga Cebu City?
Ah, originally po, taga probinsya po ako ng Cebu City, which is Bantayan Island. Pero, ah, ah yes, nag-aaral po ako dito.
Nag-aaral ka dito.
Mm-hmm. Alright. Well, uh, mag-ingat kayo at uh, salamat sa inyong pagvo-volunteer. Um, uh, daghang salamat, um, Israel, Dale Israel. Sa puntong ito, makakausap natin si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Gov Baricuatro, magandang uh, tanghali po. Gov?
Magandang tanghali sa iyo, Ariel.
Opo.
Magandang tanghali sa iyo.
Opo. Gov, I understand, nagsagawa na po kayo ng aerial inspection sa Cebu Province. Kumusta ang sitwasyon po ng inyong probinsya? Can you give us an update?
Ah, may mga buildings, no, na nasira, like churches, City Hall, at saka yung McDonald's sa Bogo City, and also mga roads. Grabe, cracked good. And then there's uh, one town na yung isang bridge na ano talaga, na-collapse.
Mm-hmm. Anong bridge po itong nag-collapse, Gov?
So, I think it's in uh, in in Medellin. It's a town, it's a municipality in the in the north district of Cebu. Yun yung may isang bridge doon na collapse.
Is this a major...
Uh, but
Opo, I'm sorry. Go ahead.
Yeah. Pero yung na-stabilize na naman yung situation ngayon. Uh, what we did first, yes, last, as of last night, is we activated and coordinated emergency response right away. And I uh, set up the Emergency Crisis Command uh, Center. And then uh, we also engaged the national agencies, including the Office of the President.
Hmm.
So, kaya nakamobilize kami kaagad.
Mm-hmm. Gov Baricuatro, ano po ang pinakaapektadong lugar sa inyong probinsya?
Uh, it's Bogo City. Uh, it is, uh, nandun yung epicenter.
Opo.
Hanggang ngayon, Cheryl, hanggang ngayon, ano pa rin, may mga aftershocks pa. In fact, before, ka, before tayo nag-usap, meron na namang medyo malakas na aftershock.
Mm-hmm. Um, may update na ho ba kayo, Gov, doon po sa casualty?
Ah, yes, yes. Uh, meron, as of now, total number of deceased is fifty-three. And counting pa yan kasi nag-retrieval pa kami hanggang ngayon. May mga barangays pa hindi pa namin na-retrieve. So it could be higher. And then, uh, total number of injured is one hundred seventy-five.
one hundred seventy-five. Um, medyo malawak, Gov, ano, yung uh, nakaranas po nitong uh, bagyong ito, though ang epi, ay, itong earthquake na to, though ang uh, sabi nyo nga po, Bogo City ang epicenter, pero sa gaano karami pong uh, lugar sa inyong probinsya ang pinaka-tinututukan po ngayon, nakakoncentrate ang search and rescue operation?
Uh, uh, ito, ano siya, mga... Ah, nandi, ay, na, bago lang nag-aftershock na naman. <laughs> Ah, ah, sa Bogo City kami ngayon. In fact, meron kaming joint operation center dito inside the uh, Bogo Provincial Hospital. So this is a joint operation between the L G U, the municipality, and provincial government, national agencies, and the P N P and the Air Force.
Mm. Ano po ang mga challenges uh, pagdating po sa search and rescue operation, Gov?
Ah, of course, uh, yung uh, limitation, ano, yung mga equipment namin, no, for for rescue. Uh, yun din yung limitation doon. Tapos may mga ibang roads na hindi na mapasok. So we have to clean up first before kami makapasok doon. Dapat ayusin muna. So yun yung, yun yung biggest challenge. Pero yung ano naman, I help, you know, na, dami namang uh, tumutulong dito. Yung P N P natin dito, full force, yung Army, uh, at saka yung Navy, no? Logistics okay naman. It's just that uh, may mga lugar talaga na hindi pa ma- mapasok hanggang ngayon.
Mm-hmm. May initial assessment na rin po ba kung ilang structures, kabahayan ang gumuho?
Um, yung estimate namin amount mga three billion sa mga structures, including the roads. Yeah.
Mhm. Sa buong probinsya na po ito, Gov?
Yeah, yes, yes, yes.
Mhm.
That's right, that's right, Cheryl, yes.
Opo. Eh, so,
Sorry ha, kasi medyo, medyo, uh, yes, go ahead, go ahead.
Opo, eh paano po ngayon yung mga kababayan natin na naapektuhan na ang kanilang mga bahay? Saan po sila nananatili? Kamusta po ang sitwasyon? May mga evacuation centers na po ba para sa kanila?
Yes, meron kaming, meron kaming uh, evacuation centers na dito sa Bogo. And uh, as you asked about the challenges, no, one of the challenges is yung mga prepared meals because we have to get it outside of the town where we are now. Uh, we have to engage other towns, uh, nearby towns, no, for for food, for prepared meals and cooked meals.
Bakit po? Bakit, uh, Gov? Bakit uh, problema po yung uh, pagkain sa Bogo City?
Ah, eh, kasi walang electricity dito, may ibang lugar walang water.
Mm-hmm.
So, yung iba naman closed kasi of course, yung mga bahay-bahay nila sira, yung mga restaurant sira. So, hindi makaluto. So, kaya we have to get supplies uh, in the neighboring uh, municipality or and, and or the city.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kung ilan?
Pero so far naman, ang dami nagpapadala, yung Mac, uh, yung Jollibee nagpapadala dito.
Opo.
Yeah.
Kung i-describe niyo po sa amin, Gov, ano, um, gaano po ba kalaki, ilan po ba ang populasyon sa Bogo City, and gaano po, buong city po ba ang naapektuhan?
Yes. Uh, buong city ng Bogo na, na affected, pero wala akong uh, wala pa akong numbers, no, regarding that. But so far, it really affected yung buong province, uh, buong Bogo City. Uh, the thing is naman, yung mga ibang structures nandyan, but yung mga laman nila, nasisira yung mga gamit inside the house.
Mm-hmm.
So yung ibang structures, nandun naman, yeah.
Mm-hmm. Uh, maliban po sa Bogo City, may iba pa po ba tayong tinututukan din na kailangan po ng tulong or grabe rin pong naapektuhan?
Actually, there are five towns, no? San Remigio, Medellin, Sogod, Tabuelan. You know, ang Bogo yung pinaka, ano, malakas.
Mm-hmm.
But there are five towns.
Mm-hmm. Mm-hmm. At kamusta, and Gov, kamusta po ang coordination sa inyo, tulong na ipapaabot ng national government?
Actually, yeah. So, go ahead. Yes. So far naman, no, since last night, uh, I have been in close, close contact with the national government, Office of the President, uh, the S W D. They've been very helpful naman. So, help has come. Has come. Uh, medyo stabilize na yung situation dito. Uh, although we're still, uh, rescue operations still going on.
Mm-hmm. Ano pa po yung pangangailangan ng uh, Cebu Province ngayon pagdating po sa search and rescue at maging pong tulong sa mga kababayan natin dyan na naapektuhan?
Yeah.
Yeah, we, we would need medicine, water, and uh, uh, ano, uh, of course, food, and uh, maybe later financial assistance kasi yung mga bahay iba nasira talaga. Yeah. Yun lang for now. Uh, yung mga medical staff naman, uh, na-augment naman kasi yung ibang provinces nagpadala na rin sila.
Nagkar-
Like North Cotabato under Gov Tamayo, tsaka si Mayor Isko, magpapadala ng mga ano, medical staff dito.
Mm-hmm. So may mga ibang L G Us din po na nagpaabot na sa inyo na magbibigay po ng tulong.
Um, oh, yes. Yeah, actually earlier nanawagan ako kasi kailangan namin ng mga ambulances kasi lahat ng mga casualties nandito lang sa Bogo Provincial Hospital. So we have to decongest and bring them to the city or to the neighboring provincial hospital. So nanawagan ako sa yung ibang mga municipalities nagpapadala ng mga ambulances nila.
Mm-hmm.
So kaya ngayon na uh, hindi na masyado marami dito yung mga yung mga ano critical wala na dito, nandun na sa city and the other hospitals.
Mm-hmm. Uh, mayroon da, may hu-, nakuha ho kaming uh, balita na posible raw hong bumisita dyan si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Kayo ho ba'y nagkausap na ng Pangulo?
Yeah, yung mga staff niya, hindi pa kami nagkausap kasi he was in, uh, he left for Masbate early on, but yung mga staff niya, nakausap ko.
Mm-hmm. Mm-hmm. At that...
Saka si Secretary Gatchalian naman, nakausap ko na.
Mm-hmm.
Yeah. So, we would be happy to have him here, you know, if uh, pupunta siya dito, and even really we're preparing for his visit.
Mm-hmm. Panghuli na lamang po, Gov, I know you're busy, ano, going around, but siguro po panghuli, again, ang inyo pong uh, um, apela or uh, hiling sa mga kababayan po natin kung paano po kami makakatulong sa inyong probinsya.
Yeah. Thank you. Sure. Okay lang. Maraming salamat. Uh, uh, we please pray for Cebu. We need help. Uh, we need water, food, uh, and also medicine. Uh, just uh, pray for Cebu. It's really catastrophic what happened here last night. Thank you very much, Ariel.
Marami pong salamat at mag-iingat po kayo, Cebu Governor Pam Baricuatro.